Police officer, may PhD, at yun nga, abay, pageant title holder pa. Paano mo nakakaya lahat yon at paano mo nagawa lahat yon, ma'am? <laughs>
Alam mo, sir, it's really a great opportunity na may mga dumarating ganitong invitations and also being included as one of the candidate for Mrs. Laguna to represent the city of Santa Rosa. Sa akin, sir, siguro it's really a time management kasi I am also having a family. Tatlo po yung aking mga anak. At of course, with the busy schedule and some tasks sa opisina as police officer, so time management and make sure that you will value time. Yun ang pinaka-importante dun, sir.
Oo. Pero bakit sumali ka ng Mrs. City of Santa Rosa, ma'am? Siyempre, alam natin ang pagiging pulis, mahirap na po yan, ha? Tapos dito ba sa mga Mrs. City of Santa Rosa, lahat ba kayo dyan mga pulis o hindi?
Actually, sir, among the 10 candidates, ako lang po ang police officer. So, together with other candidates, sir, meron din po tayong mga public servant. Meron po tayong isang kagawad. Ganon din po yung mga ilan ay mga professionals din po. So, ako lang po ang isa sa <laughs> among those na police officer. And then, I just try to apply or to audition, and then napili naman ako as one of the successful applicant. So, and then after nun, mga series of activities nang dumating. So, talagang sinala talaga kami ng mabuti, sir. And to assure na talagang we will proudly represent and qualified kami to represent our city.
Nako, so after Mrs. City of Santa Rosa, anong next? May sasalihan ka pa bang mga national or international pageant, ma'am?
Yes, sir. Actually, this coming Saturday sa 23. So I would like also to invite you, sir, and the rest of the viewers natin. This Saturday, we will be holding our coronation night. So 3 p.m. yan sa LCC Auditorium, Calamba City. So doon na po talaga magkakaroon ng final judgment kung sino ba ang maghahawak ng title ng Mrs. Laguna. And then after that is, if ever makakuha tayo ng corona, we will be qualified na for the national.
Wow, good luck.
That will be
Abay, Mrs. Laguna na pala ang paglalabanan ngayon.
So that will be the ano na the contest for Mrs. Philippines and selection with the Mrs.
Uy.
Philippines going to Mrs. International na. And Sir Mon, proudly ha, ating bansa, ang ating representative na Mrs. International, sumali lang this week sa Malaysia. Nanalo po siya, naiuwi niya po ang corona. Siya, among those na mga other countries. So talagang sobrang
Siyempre, iba ang gandang Pinay, no?
Yes, sir.
At saka hindi lang naman po about <clears throat> the glamour, mga kapatid, ang mga pageant pageant na ito.
Iba ang
It's about the advocacy, no? Yung parang pinaka-purpose mo, why joining the pageant and why being there representing your area, the women, di ba? And other mga siguro yung pinaka sinusupport mo na mga charity or whatever na group. Ikaw ba, ma'am, anong pinaka parang advocacy mo as Mrs. City of Santa Rosa?
Sir Mon, part of the activities namin as candidate, yung we are promoting advocacies. So ako, I am promoting the Women in Action advocacy. So it covers Yes, sir.
Women in Action. Okay.
Because I believe na yung women ay dapat kumilos siya eh, di ba? To find happiness, to be successful in life, to find peace, and also to spread kindness and goodness to other people. So may mga charities din po ako na ginagawa, and also I have adopted a center sa Calauan, Laguna, na this is a center catering yung mga children, female children, na actually, sir, nakakalungkot kasi sila ay mga rape victims and domestic violence victims. So last Sunday nga, I have visited them and mga nasa 30 mahigit sila eh. So yung oras lang na ilaan mo sa kanila, hindi na nila pinapansin yung ibang mga items or donations na binibigay mo eh. Yung makita ka lang nila and then you show to them na ikaw rin ay nagmamalasakit sa kanila kasi yun ang kailangan nila eh, yung love and affection.
The concern, no?
Yes.
Yung concern, the affection, yung love, yun po yung kailangan po, no, ng mga biktima na ganyan. At alam na alam yan ni ma'am, syempre as a policewoman, pagiging police, ano po mga assignment po natin? May mga nagtatanong po dito.
Previously, ako po ay na-assign sa NCRPO, National Capital Region Police Office, and then na-assign po ako sa Quezon City Police District. So, ako po ay under before ng Station Drug Enforcement Unit or SDEU.
Drug Enforcement Unit. <laughs> Hirap.
Yes, sir. So, ito po ay yung panahon ng war on drugs and napasabak talaga doon, Sir Mon.
Grabe.
And ilang taon po ako doon, 5 taon ako doon. Kasama ko si husband doon na naka-assign din under the same unit. And we are really partners <laughs> nung dati ay naka-assign kami sa Quezon City. And dito, sir, ay pinapakita ko na hindi lang kami talaga for administrative functions. So, mahalaga ang role ng women lalo sa mga police operations kasi is meron ding malaking parte ang mga women because we are implementing yung mga gender sensitivity so as not to avoid yung mga violation ng human rights, and especially kapag mga babae ang mga hinuhuli. So dapat talaga babae ang mag-aaresto. And we are also been directed to represent the country sa mga court And to attend court duties. So as to prove yung kanilang conviction. And hindi naging madali yung trabaho namin, Sir Mon. And then I've transferred to sa training institute sa Camp Vicente Lim, Calamba, Laguna. Matagal ako doon. Though before, even before, nagtuturo na talaga ako sa mga police since 2007. So ako rin po ay Yes, sir.
Grabe naman.
Nagtuturo rin po ako sa mga police, sa mga nag-aaral na investigation, mga nag-undergoing na mandatory training. And now I'm with the Philippine National Police Academy. So yung mga gusto po na interesado po na pumasok sa academy, maging kadete, at sa mga nanay po dito, tatay na gustong ipasok yung kanilang mga anak sa academy, napakaganda po ng oportunidad na ito kasi scholar po sila ng bayan, Sir Mon, and meron na silang sahod. May sinasahod na sila while undergoing training, and wala talaga sila naiintindihan because they are being trained and educated para maging mga leaders ng bansa. After they have graduated yung training sa academy, then magiging officer na sila. Hindi lang sila ordinaryong police, Sir Mon, talagang magiging leaders na sila as police lieutenant. So I'm also want to greet yung aming director, sir, sa PNPA, si Police Major General Samuel C.
Nakakatuwa naman.
Nacion. So baka nanonood siya.
Hi, sir. Good morning po.
<chuckles>
Opo. Ako po yung nagpunta dyan nung March 8 kasi alumni homecoming ng PNPA at doon po ako nanumpa.
Ay, yeah.
Oo, nanumpa ako doon bilang isa sa mga adopted members ng 2006 Bagsay Lahi class.
2006 pala, Sir Mon.
Yan. Oo.
Sir, batiin natin mga kapatid, sir.
Yes, inadopt tayo.
<laughs> 2000.
Anong batch kayo, ma'am?
Ako, sir, kasi is 2011 ako, pero sa basic recruit course, sir.
Batang-bata. Oo.
<laughs>
Naku, oo nga, hindi naman halata. Actually, pwede mong sabihin kasi hindi talaga halata. Dahil dito, isa pa sa mga grabe, ma'am, lately, pinarangalan din po kayong top 10 most outstanding women in law enforcement and national security.
<chuckles>
Gaano kalaking bagay ito para sa inyo?
Actually, Sir Mon, hindi ko talaga 'to inaasahan kasi ito yung isa sa pinakamataas na award na pwedeng makuha ng mga nasa law enforcement and national security. And among those mga applicants and or nominees, pinili kami na top 15. So, I was called ng Republic Defenders, yung kanilang secretary. And then, meron kami kasing sets of interview. So, dumaan kami sa panel interview. So, as to prove kung kami ba ay qualified for the award. So, ako naman kasi, sir, I just presented yung mga accomplishments ko and then nagpray lang ako to be recognized yung mga bagay na aking nagawa para sa bayan and para sa community. And then, Talagang I was very blessed kasi na tinawagan ako, I received an email na kasama ko sa top 10 among those other nominees. And we will be awarded this come tomorrow na, 21. So expected is si President BBM ang magbibigay sa amin ng award.
Wow!
We will be receiving also, Thank you very much.
Congratulations, ma'am, ah. Congratulations.
So we will be receiving also a plaque and a cash money reward. So ito po ay sponsor ng Robinsons Land Corporation. So and kasama ko po dun sa top 10, Sir Mon, ay mga Air Force po, mga piloto, mga Army.
Uy, grabe na mga babae.
Yes, sir.
Yan.
And among those na sa 10, ako lang po ang non-commissioned officer kasi the rest po talagang sobrang tataas ng ranggo. Meron din po kami isang general na kasama sa top.
Wow!
So talaga, yes, Sir Mon, talagang I am opo.
Nakakatuwa naman. And speaking of that, ma'am, nako, we are very, very proud of you na nakausap ka po namin sa programa. Pero panghuli na lamang po, as a beauty queen and as a police officer in one, ano lang po mensahe niyo sa mga kababaihan na maaaring nangangarap din na maging inspirasyon sa kapwa, hindi lang sa mga kababaihan, kundi sa lahat?
Sir Mon, muli binabati ko po yung ating mga kababaihan ngayon. It's Women's Month celebration po for the March. And also, siguro yung simple lang yung mensahe ko, Sir Mon, is maniwala sila sa kanilang sarili. Hindi pa huli ang lahat para tuparin nila yung kanilang mga pangarap. And wag silang mahiya na ipakita yung mga pinagdaanan nila o ikwento yung mga experiences nila na nangyari sa kanila. Kasi from this, sir, ay nagiging matatag sila. At yung mga bagay na ito, ito yung pagiging matatag, ito yung nagbibigay ng inspirasyon sa iba. So, para magkaroon ng influence sa ibang tao. And every time, you should also spread love and kindness to every people. So, sabi nga, lagi tayo may choice. And let us choose always to be good.